Di raw malilimutan ng isang mangingisda ang karanasan sa karagatang sakop ng Ilocos Norte. Sa halip kasi na makahuli ng isda, siya pa ang nadali ng maliit na pating.
Mabuti na lang daw at may tumulong sa kanya kaya agad nabigyan ng paunang lunas at naitakbo sa ospital. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeddha Pascual.
Nakakatuwa at nakaka-L S S yung kantang Baby Shark ng mga bata. Pero para sa isang mangingisda mula Zambales, hindi cute, kundi nakakata-cute ang kanyang karanasan sa baby shark.
Bandang alas kwatro ng madaling araw noong September nine, araw ng Sabado, pumalaot si Jesmar kasama ang lima pang kapwa mangingisda sa karagatang sakop ng Ilocos Norte. Ang inakala niyang normal na araw lang, magiging unforgettable experience pa pala sa kanya.
Yung ano po yung naglalangoy po ako ng tali nung madaling araw. Siyempre yung tali po na ilalangoy po namin, natali na bago bumalik po ako, bago sinilip ko po yung isda. Yung isda na inilawan namin, nagulat po ako may kumagat sa hindi ko po. Hawak-hawak ko po yung kumagat sa akin. Nagulat ako, pating, maliit, kulay brown, pero malaki bunganga.
Sa walong taong pangingisda, ngayon lang daw naranasan ni Jesmar na makagat ng pating. Pabaon daw ang pagkakakagat sa kanya at pabilog. Buti na lang daw at walang ugat na tinamaan. Pasalamat pa si Jesmar dahil may bangka na sumaklolo sa kanya, kaya agad siyang nadala sa Bolinao, Pangasinan para mabigyan ng first aid. Saka siya hinatid sa Binloc Hospital sa Dagupan para matahi ang kanyang sugat. Aminado si Jesmar na trauma ang inabot niya.
Medyo natakot na. Walang ibang hanap buhay po eh, kaya tsaka-tsaka na lang.
Sa kabila ng karanasan, dinaan ni Jesmar sa biro ang paalala niya sa mga kapwa mangingisda.
Paalala sa mga mangingisda dyan, ingat-ingat po tayo kasi iba na yung baby shark ngayon, nangangagat na.
Sa ngayon, pinayuhan ng doktor si Jesmar na magpahinga muna sa pangingisda ng isang buwan. Kaya siya po ay nananawagan ng inyong tulong para sa araw-araw na gastusin ng kanyang pamilya. Mobile Journal Yeddha Pascual po. Hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.